Matapos ang pagbuhos ng malakas na ulan ay nasira ang kalsada at tinangay ang bus na ito ng malakas na baha. Nangyari ito noong two thousand eighteen sa Northern India. Ang video namang ito ay nakunan sa Bolivia. Makikitang nagkaroon ng landslide ngunit pinilit pa rin nila. Nangyari ang insidente sa North Yungas Road sa Bolivia na itinuturing na pinakadelikadong kalsada sa buong mundo. Nasa three hundred katao daw ang namamatay dito bawat taon. Makitid, madulas at idagdag mo pa ang fogs na halos hindi na makita ang daanan. Isang maling hakbang ay mahuhulog ka sa bangin na may seven hundred meters ang lalim. Sinadya daw talaga itong gawing peligroso ng mga orihinal na gumawa ng kalsadang ito. Bakit kaya? Sa China naman ay makikita ang breathtaking at nakakatakot na daanan sa gilid ng bundok. Alam nyo ba na mano-mano lang itong ginawa ng mga villagers gamit lamang ang maso at pangsinsil? Ito at iba pang mga pinakadelikadong kalsada sa buong mundo ang pag-uusapan natin ngayon. Una sa listahang ito ay ang North Yungas Road na matatagpuan sa bansang Bolivia. Sa sobrang delikado nito ay binansagan itong Death Road o kalsada ng kamatayan dahil humigit kumulang three hundred katao ang namamatay dito kada taon. Noong nineteen thirties, nagkaroon ng giyera sa pagitan ng Bolivia at Paraguay. Sa kalagitnaan ng giyera ay maraming mga Paraguayan ang nadakip at ginawang preso kung saan sumailalim sila sa forced labor o sa pilitang paggawa. Isa sa naatas sa kanila ay ang pagbuo ng North Yungas Road na kokonekta sa dalawang syudad, ang La Paz at Coroico. Ayon sa mga kwento, sinadya ng mga Paraguayan na gawing delikado ang kalsada na ito bilang ganti sa mga Bolivians. Bukod sa kabuuang itsura nito, ilan pa sa mga rason kung bakit ito itinuturing na Death Road ay dahil sa weather nito na foggy at maulan. Madalas rin ang landslides at rock slides na mas nagpapadelikado pa rito. Taong nineteen eighty-three, isang truck na may sakay na one hundred katao ang nahulog dito kung saan lahat ay nasawi. Taong nineteen ninety-five, pinangalanan ng Inter-American Development Bank ang North Yungas Road bilang World's Most Dangerous Road. Pagkaraan ng mga sunod-sunod na insidenteng ito, nagtulak ito sa gobyerno ng Bolivia na ayusin ang kalsada. Kaya naman mas pinalapad at pinalaki nila ang daan. May mga motoristang mas pinipili nilang dumaan dito tuwing gabi kaysa umaga dahil mas madali umanong makikita kung mayroon kang kasalubong dahil sa ilaw ng sasakyan. Noong two thousand seven, ipinagbawal na ang pagdaan ng mga malalaking trucks at bus sa North Yungas Road. Hinikayat din nila ang mga turista na magbisikleta na lamang para sa kanilang safety at upang mas ma-appreciate ang ganda ng view. Sa ngayon, nag-o-offer sila ng mga regular bike sa mga nais bumisita rito. Isa ito sa mga sikat na kalsada sa China na tinatawag na The Road of No Mistakes. Noong early nineteen seventies, nang hindi pumayag ang gobyerno ng China na mag-construct ng kalsada dito, ay nag-initiative ang mga villagers na pinangunahan ng kanilang village chief na si Shen Mingxin. Gamit ang mga tools na chisels at martilyo ay mano-mano silang naghukay ng one thousand two hundred meter tunnel na may taas na five meter at lawak na four meter kung saan inabot sila ng limang taon upang matapos ito. Ang mas nagpaganda rito ay ang tila windows o bintana na itsura nito kapag tiningnan mo sa malayo. Taong nineteen ninety-seven, opisyal itong binuksan sa publiko at mula noon ay itinuturing na ang Guoliang Tunnel Road bilang World's Tourist Spot. Ang Killar Kishtwar Road ay nakalokasyon sa bansang India. Tinatawag itong The Cliffhanger. Isa rin ito sa mga itinuturing bilang pinakadelikadong kalsada sa mundo na sa sobrang kitid nito ay isang sasakyan lang ang kayang dumaan. Taong nineteen nineties, pinaniniwalaan na nakasarado ang rehiyon na kinalalagyan ng kalsadang ito bunsod ng isyong politika. Subalit nang sinimulan ang konstruksyon ng kalsada na ito ay nagdiwang ang mga residente ng lugar dahil sa unang pagkakataon ay tila nabuksan ang nakatago nilang mundo na siyang magiging commercial activity at makakatulong sa turismo ng bansa. Ang kalsadang ito ay punong-puno ng naglalakihang mga bato at mga lupa habang ang gilid nito ay bangin na may taas na one thousand feet. Prone din dito ang mga landslides. Sa sobrang taas at delikado ng daan na ito ay parang mauubusan ka na raw ng oxygen. Ang Hubei Diaoya Highway ay matatagpuan din sa China. Ito ay isang cliff na may taas na one hundred meter. Inabot ng humigit kumulang eight hundred katao ang kinailangan upang i-excavate o hukayin ito na tumagal ng anim na buwan. Taong nineteen seventies, habang nasa proseso ng paghuhukay sa kalsadang ito, nagkaroon ng aksidente kung saan nahulog sa cliff ang higit dose katao. Mailalarawan ang pagmamaneho rito na tila nakalutang ka sa ere habang nasa harap mo ang napakagandang view ng Canyon Cliff. Ang Halsema Highway ay matatagpuan sa Pilipinas. Binansagan ito bilang the most dangerous highway in the Philippines dahil sa pagiging matarik, mataas at sobrang lamig ng temperatura rito. Tinatawag din ang kalsadang ito bilang Benguet Mountain Province Road.
Marami-rami na ring insidente ang nangyari sa kalsadang ito gaya ng banggaan, rockslide at pagkahulog sa bangin ng mga sasakyan. Noong two thousand thirteen, itinanghal ang Halsema Highway bilang ika nine sa twenty-five na mga pinakadelikadong kalsada sa buong mundo. Mahalaga ang ginagampanan ng daanan na ito dahil ito ang nagsisilbing ruta upang makapunta ang mga tao sa mga liblib na lugar sa Cordillera. Kapag dumaan ka sa highway na ito ay malalampasan mo ang walong bayan ng Benguet at apat na lungsod ng Mountain Province. Ang makakapal na fog at madulas na daan tuwing umuulan ang primaryang rason kung bakit itinuturing na delikado ang kalsadang ito. Ikaw ka-awesome, kakayanin mo kayang pumunta sa limang kalsada na ito? Nagustuhan niyo po ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay mag-comment ng big yes. This is your Ate O from Our Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!